Pwede bang walang experience sa pagpa-farm dyan sa agency nyo?
Po lahat dito ay mga wala ding experience.
So anong sinabi mo nung nag-apply ka sa agency?
Pero nung nag-apply po kami, ang sinabi namin, may meron kaming mga experience kahit wala naman. Tsaka nung interview namin, ang sinabi din namin, merong experience.
Paano pagdating sa interview, wala akong alam sa pagsasaka o pagpa-farm?
Mag-search din po kayo sa YouTube kung paano magtanim ng mga pechay, kung anong mga gulay. Kasi pwede kayo makakuha doon ng mga sagot pag tinanong kayo sa interview.
Yung C O E pala, paano kung hanapan ako?
Yung C O E naman guys, tsaka land title, hinihingi lang yon kapag kayo po ay selected na. So meron pong company or agency na pwede kayong magbayad.
Magkano naman ang bayad?
Mga siguro nasa three thousand yun mahigit or four thousand. Sila na yung gagawa ng C O E ninyo at saka land title nyo. Kaya pag wala kayong experience, mag-apply pa rin kayo, sabihin nyo lang meron. Ganun lang yung gawin nyo para makapag-apply kayo at makapunta kayo dito sa Japan. Good luck guys!
Okay, ang agency po ni Carol Orcasitas ay R H B Agency. Ilalagay ko po yung kanyang account sa may comment para i-follow nyo na lang siya at personal kayong magtanong sa kanya.